Magandang araw mga kapatid. Bumabagal na ba ang inyong mga computer? Baka naman meron na yung mga files na corrupted. Kasi isa sa reason kung bakit bumabagal ang ating mga computer dahil may mga unnecessary files na naiiwan or nai-stuck na dyan at kailangan natin burahin. Dito sa tutorial na to, tuturuan ko kayo kung paano malaman or ma-detect kung meron kayong corrupted na mga files. Kasi yun yung isa sa dahilan kung bakit bumabagal ang ating mga computer. Okay, simulan natin. Press, sundan nyo lang yung sasabihin ko. Press Windows key plus R. Okay. Then, click natin CMD. Ayan, CMD. But, ayan. But wait, may isa muna tayong gagawin. Punta tayo dito sa search bar. Then, type command prompt. Ayan. Pag lumabas yung command prompt, right click lang natin yan. Then, click natin tong run as administrator. Ayan. Lalabas yan. Do you want to allow this app to make changes to your device? Click lang natin yung next, yung yes. Ayan. Then, next na natin to. Then, ayan. Gagawin natin is type natin sfc space slash type scan now. Ayan. Sa command na to, i-scan niya yung mga corrupted files. I-scan niya yung computer niyo kung meron na siyang corrupted files na kailangan burahin. Then kung may makita siyang corrupted files, yun ay kanyang tatanggalin or i-delete. Nang sa ganun, yung computer natin is tumakbo ng or mag-run ng mabilis. Okay, then, okay, type natin sfc space slash scan now, then enter.
Yan. Wait lang natin yan. Ayan. Yan, nag-ano na siya. Ini-scan niya na. Yan. Medyo may katagalan lang yan ng konti, pero hindi naman gaano matagal. Yan. Verification 8% complete. Hintayin lang natin yan. Hintayin lang natin yan mag 100% complete.
So, okay. Ito na nga, natapos na siya. Verification 100% complete. So, Windows Resource Protection did not find any integrity violations. Ayun. Wala, yung sa computer ko, wala siyang nakitang mga corrupted files and mga virus. Ayun. Kasi lagi ko kasing ini-scan to. Kaya, yun, wala siyang na-detect. Kaya, yun lang guys. Sana makatulong to sa inyo para bumilis yung inyong mga computer. Okay? Salamat!